Ikinatuwa ng ilang motorista ang pag-aayos ng Department of Public Works and Highways sa mga sirang kalsada sa ilang bahagi ng Quezon City. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Mahigit 5 taon ng delivery rider si Ruel Lumukso. Mahalagang bahagi sa kanyang kabuhayan ang lansangan. Kaya naman, malaking tulong aniya para sa kanila ang isinasagawang pagsasaayos ng mga sirang kalsada.
Konting abala lang. Pero siyempre, trabaho at saka ano din nila yan eh. Pagpaganda rin ng mga daan eh. Maganda kung matapos nila agad para rin naman sa daan na maganda eh. Maayos nila yung mga lubak-lubak.
Para naman kay Jerby Ramos na isang tricycle driver, malaking bagay na magawa ang mga baku-bakong kalsada. Bukod kasi sa komportableng biyaheng hatid nito, ay iwas aksidente rin. Lalo pat sa kanyang pamamasada kinukuha ang kanilang pangtustos sa pang-araw-araw na gastusin.
Okay lang po basta yung maayos lang po yung ano natin, yung kalsada. Iwas sa mga bako-bako. Pag natapos naman po yan, ginawa naman naman.
Abiso sa mga motorista sa posibleng pagsikip ng daloy ng trapiko dahil sa isinasagawang removal of existing asphalt pavement o rotomilling ng Department of Public Works and Highway o DPWH na nagsimula pa ng alas 10 kagabi at magtatapos ng alas 5 ng umaga ng June 5. Kabilang sa mga maaapektuhang kalsada ang Congressional Avenue, Visayas Avenue papuntang April Extension, Congressional Avenue, EDSA Northbound, at Congressional Avenue papuntang Mindanao Avenue, at Congressional Avenue, Mindanao Avenue papuntang Visayas Avenue. Pinapayuhan naman ng mga motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang abala dulot ng inaasahang pagbagal ng usad ng trapiko. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.